Sabaw sa taglamig guys. Napakabagay nito guys, papaitan. May kamyas sa tag-ulan. Wow. So yun mga idol, mayroon po tayo ditong mga bituka ng mga uh, baka. So kailangan natin mga idol, i-pressure cooker muna natin mga kaoye para ano siya, uh, lalambot, para hindi siya madali, uh, hindi siya mahirap uh, kainin mamaya, para maganda po ang kanyang ating ano uh, pagkaluto. Eh, kailangan lang natin siyang anuhin ang hindi masyadong maraming sabaw para yan, okay na yan. Yan. Asin. Konting asin. Tapos natin natin paminta. Pampatanggal po ng ano, lansa. Anis mga lods, yan. Mga tatlong piraso lang yung anis. Star anis. So yun mga idol, oh. Uh, yan. Sasalang na natin. Sasalang na natin mga lods. Yan. So, habang pinapalambot natin mga idol yung ating papaitan, maghihiwa po tayo ng rekado. Sa nga pala mga lods, no? Uh, mga kaoye, uh, maglalagay pala tayo dito mga idol ng ano, uh, kamyas. Ito po yung magsisilbi ng asim niya. Para lalo po siyang sumarap, para lalo pong masarap. Kamyas po ilalagay natin. So ito po yung mga rekado niya, luya, sibuyas lang, saka mga sili na green. Yun lang lord, mga lods. Kumulo na po ang ating pressure cooker guys. So hihintayin na lang natin to mamaya para papatayin na natin po yung apoy. Tapos mag-slice na tayo guys. So yan guys, pinatay na natin guys. So ang technique pala nito guys, kung ano, iangat lang pala to guys. Yan ang technique dyan para madali lang siyang ano, uh, makasingaw po yung kanyang ano.
So yun mga idol, wala na pong ano, wala na pong sipol, hindi na po siya sumisipol. Ibig sabihin yan, pwede na natin yan buksan. O yan. Let's go. O, di ba? O. Ito ko po yung ito po yung sinasabi natin mga lods. Ito po yung sabaw nito mga lods. Hindi natin to itapon mga lods kasi ito po yung pampalasa sa ating ating uh, papaitan. Sobrang lambot na lods. Malambot na malambot na siya oh. Guys.
Isa pa.
Sabaw sa taglamig guys. Napakabagay nito guys, papaitan. May kamyas sa tag-ulan. Wow.